Naman inaano sa inyo ng biglaan yun.
Para hindi ninyo mapasa. Magkano lang ano nyo dyan?
Hindi, sigarilyo, pakuha mo ko kalahati.
Pambili niya ng bigas.
Sigarilyo daw.
Eh, punta ka doon.
Ano yun, lahat ba yun?
Ano ka naman kukunin mo itong
Yung doon, salve, dyan, taas. May pispa na ano doon.
Ilang ano?
yun ay ikaw nang bahalang magpaano dun sa pispan.
Bilhin mo na doon. Sanitarya.
Oo.
Bibisitahin mo rin.
Ano ay, ano yan?
Ay.
Pwede ba magkubo doon?
Ano yan, ganyan?
Kasama ito dito.
Hindi, magagawa ka.
Sa?
Kaya nga, pwede doon.
Pag binili yan, kasama yan.
Oo. Dito
Yan o.
Ay, inahalo yata yan eh.
nagagawa sa malapit sa kalsada. Pero huwag
Inahalo
Sisir
nating ididikit sa kalsada
dyan.
lang naman eh.
gawa ng baka buldoserin, buldoserin ay.
Inahalo, alam ko inahalo yan dyan, oh. Na, hindi ba inahalo yan?
Hindi ganyan na lang oh.
Lalayo natin sa kalsada. Baka may masakop ang bahay ay.
Nakain ka muna.
Ay,
Pag hindi nyo
Kain
basta kayo
na
ka, kuya.
kumain. Sige, basta kayo kumain.
ano yun doon, pwede din ipasa yan eh.
Hindi, eh, kung di nga lang si Dudi ang kausap ko, ay, tapos na yan.
Ay, hindi, ano nga sa akin, balik-balikan ako. Hindi, antayin muna natin, linggo darating yun.
Sino?
Kayo nga, darating.
At kung di nga lang ako nahiya kay Dudi, kausap ko eh.
Si Daso, sabi pupunta, wala man.
Kaya, nag-chat din sa'yo?
Dali, pumunta ako doon eh.
Sa?
Sa Santa Lucia, nag-ano ako ng, yung alas ko, nakasanla doon.
Ano ginawa mo? Ah, meron din doon?
Nakasanla doon.
Dami mo na pinagsanlaan. Dami mo alasa.
Bracelet yun nandyan.
Meron din sa Antipolo, di ba?
Ang sangla ko doon, 38,900. Nabawasan ko na ng 10.
Kalahati ito.
Kaya pumunta ko nung Lunes, December 4.
Hmm.
Ang due date ng isang buwan, December 3, Linggo. Kaya Lunes, nai-ano ko pa.
Ang sili? Sili alam?
Sili daw, meron ka pa dyan sili?
Ha?
Sili.
Iyo, ay wala.
Kahit hilaw doon, oh, kuha ka.
Wala na.
Oh, hilaw.
Hilaw.
Ikaw ba'y Bicolano?
Ilocano.
Ilocano.
Ay, Bicolano nga kung mapakakuha sa sili.
Ay, mas maano din yan sa mga Ilocano kasi yan.
Okay.
Yung nakasama ko, sir, na Bicolano, alam mo ba? Pipitasin ng isang sanga. Tapos ko, putang na.
Inuulam yun, inuulam nila.
Mas matindi din ang ano, ang taga-Kalinga.
Talagang
Mga taga-Kalinga. Kahit babae mismo. Naku, uulam ng sili yun. Mga babae sa Kalinga, naku. Ang lupit magsili yung mga yun.
yun naman sir na apayaw, yun ang hindi natin kaya.
Yun yun, apayaw din, apayaw, Kalinga.
Hindi, yung
Paano
Kakainin nila.
kumakain
pa payaw?
Nguya, nguya sila.
ng bulok. Yung kumakain, hindi,
Hindi naman bulok, yung pinambabaho muna konti.
Ilaw, ilaw.
pinahuli ko dyan doon, talagang nalalakmit ng balat. Sabi ko, eh, hindi ako kaka.
Yung nangangamoy-ngamoy na, yun ang gusto nila.
Puta na nabuksan, akala mo ang langaw. Puta na sabi ko, eh. Sir, ako po, hindi.
<laughs> Nakakuha sila dyan ng ano, mga ilang araw na
Nagtitracer yun eh. Hindi ko narinig ang putok eh.
napuntahan nila. Yung naputukan yung ano, bawira mo. Mga ilang araw na.
Magkano binibenta yung bahay doon? Magkano daw? Kaya ano?
Kasama yun doon, pag nakuha yun.
Ah, kasama? Yung kabuuan?
Oo, pag na ano yun doon.
Kaya kung ang gagawin na lang ninyo, ganito. Turuan ko kayo. Kung ang ano nyo dyan, parsyalan mo ito. Parsyalan mo rin yung matanda doon.
Oo.
Tapos, kung hindi nyo nagustuhan, idil nyo doon sa mga ano nyo doon.
Diba?
Tubuan na ba na kayo doon?
Oo.
Hinala ko yung ito sa kanya.
Oh. Yung may laman. Ayun. Pati yung bahay.
Kahit yung isa, pwede rin. Kahit yung isa.
Ay, yung walang laman, yung malaki.
Kahit yung malaki, pwede rin.
Oo.
Yun.
Naubusan ng tubig yun, yung malaki.
Naubusan yun, tag-ulan lang.
O, bala kayo. Naubusan nyo. Magkano ko lang doon ng ano.
Pag tag-ulan lang.
Eh, may sili na pala rito eh.
Oo, yun. Yun, nanguha siya doon.
Palagyan ng hose na lang, hose na.
Ako may pera dito ako. Laki ng ano ko dito. Pag inano yun, sobra pa sa double money. Totoo lang.
Madali tayo pala, dapat eh, hindi mo natin yun. No?
Okay lang yan.
Investment niya yan.
Okay lang yan, mga ano.
Bagay.
Pero wag naman kayo magdala dito ng mga ano.
No? Okay na lang.
Baka mamaya, ang kanila ay ano lang eh. Gusto sakupin na ito lahat eh. Diba?
Kaya nga ano eh, buti nga, lahat ng mga nagsasabi, hindi pupunta eh. Kaya ano, mas okay na yun, para kami na lang.
Oo. Kayo na, hayaan mo sila.
Hmm?
Hindi ano.
Kami na lang mag-deal sa nila. Tutubuan na lang namin.
Tapos pag naging stable na ito dito, doon sila sabi ito, magkukumahog. Wala na.
Oo. Wala na.
O ito, meron binibenta. Pero sa inyo na, galing kamay.
Oo.
<laughs> Ganun lang yun. O, bahala dito. Huwag maalala dito.
Hello!
Hello. Sunday.
May kumukuha ng sili ko dun ah.
Eh, ang silid sa bahay ay, nako.
Wala, ako na kumuha doon.
Ikaw?
Kakahinog.
Uy, wala nang gana kumain.
Wala.
Nasat na din eh.
Ay, ako yung, pag ako may kumain sa bahay. Ako din hindi nawalan din ako ng pawisan.
Sarap.
Bayawak.
Huh? Sarap na.
Ay.
Nag-ano yan sila, bitag.
Pamain ko lang ay isda. Saglit lang, katungit mainit ah.
Babagal-bagal siya, ano siya ng mga,
Di ka na makakain, no? Naunahan siya ng mga ano.
Yung mga binatilyo ko naman, yung mga ano, kinukulong ko muna, saka ko pinapakain. Kulungan. Pagkatapos na pagkain, inom, saka ko sila pinapalabas. Ano? Pagkain?
Ano na?
Yan na.
Eh, ako yung kumain ng lalayawan na.
Ah, ay naku, ay ko kumakain.
Eh, ay, pag Pag ako gutom, kumakain ako, ang hihiwa dito ko lang nini.
Ay, ang dami oh. Sayang.
Ano maya maya konti.
Inuuna mo yung alak, nako. Kaya mamaya, maganda yung bakbakan.
Balik ko, daan ko. Ano, umpisa na? Okay, ini. Kaya, paglabas ako, nilabasan ko.
Sabi ko, ano ko yan eh. Parang nahirapan ako uminom ng konti.
Anong gusto mo? May ano nito bilog eh.
Bilog.
May bilog naman yun. May kalamansi doon.
Ay.
Kinuha ko doon sa bahay doon ni Carigo.
At si Karib hindi maasahan ni pagkat ng linggo eh. Nasa tupada yun. Para may takbuhan.
Sino?
Karigo.
Carigo, sino doon?
At, ano, ako nga pala no, nagsabong din yan no.
Yun ay mahilig ako.
Oo, sabi niya. May mga manok yan dyan eh.
Malupit yung sabong.
Kaso dinala niya doon.
Nakaano pala ako dun. <laughs>
Oo nga pala.
Kala mo eh.
<laughs> Nakawuping pala yun eh.
Ay, ayaw mo pa?
Uya ko nang uya, wala na nga akong ngipin. <laughs>
Dinala tayo doon. Ay, wala ko, nibig ko pala sabi mo.
Ay.
Okay, dito na sa bahay ko. Harap talaga mga malilim na area.
Yung pala nakita ko ngayon sa ano.
Mm.
Ngayon nagpasignal ako, nakita ko doon sa ano mo.
Yung. Oo.
Yung dalawa na yun. Nakita ko sa Facebook.
Vlog sa vlog.
Ako na lang magalaw.
Sabi ko, nakita kong ito itsura na to ha.
Nagbuko.
Tinignan ko din ngayon.
Oh, may buyer na tapos ano na eh. Ano nag-text sa'yo? Hindi.
Sino?
Buyer mo?
Kung kailan mo mag-message
Kayo, maraming kanin.
Buyer na rin manok ko.
Hindi ko sana sa manok mo.
Buyer na.
Inaantay ko naman yung ano, inaantay ko yung text, ay yung chat sa akin, hindi mo nag-chat.
Ay,